<laughs> Yan yung aking pusa, oh. Nag-aantay na naman doon ng pagkain. <laughs> Aking malunggay, yan guys. May kamuti. Ang ganda na guys yung aking kamuti, oh. Aking tanglad po doon sa dulo. Yung aking mint. Ayan guys, oh. Binabantayan ni Abu Baba yung aking mint. Oh, ayan, oh, ang ganda guys. Masarap yan sa ano, sa yellow tea. Tsaa, kanga. Ganda na guys yung aking tanglad dito, oh. Ayan. Aking kamuti. Ayan guys. Yung sasakyan ng aming bisita yan. Ayan, oh. Ito naman po yung aking mint, oh. Ang gaganda na guys, oh. At ito naman po yung sampasampalok po. Ayan, oh. Yung gamot po ng ano, COVID. Lumalaki na po sila, oh. Marami po sila dito. Ayan. Ayan. Yan yung way palabas po. Hi Gilbert. Hi. Hi. Kagaling, ha? Ha? Gutom ka na? Ha? Gugutom na yung mga alaga ko. Di ko po sila pinapansin kasi ayaw, ayaw po ng bisita po namin ng pusa eh. <laughs> Ay, buntis na sa Bubaba. Hmm. Yan sila guys, oh. No pansin muna kami. Aking tanglad, ayan guys, oh. Lumalaki na, oh. Ayan, ayan. At ang aming bisita ay uuwi na rin sila mamayang hapon guys. Ayan. Mamayang alas tres. At aking tanglad po dito sa kabila, ayan guys, oh. Ganda ng kamote, oh. Umuusbong na yung aking tanglad, oh. Ayan.
Yan guys, isasakay na yung mga sasakyan sa papuntang Riyadh po. Hmm. Yan guys, dalawa na. Yan. Yan guys, mga driver, mga yan. Oh. Agrobrobuatdan. Guys, magaling yan. Masipag naman yung driver.
Marami na tayong mahuling isda mamaya.
Mamaya. Maganda ng panahon eh.
Kaya nga eh.
Nauna na yung ano, club car. Saka yung sasakyan ni boss.
Yan niya.
Oh.
<laughs> Sa green na car. Yan.
Ayan po yung ano, prinsesa. Ayan oh. Sisila. Yan po yung sasakyan ni boss. Bye-bye! Yan na sila guys. Oh. Nahuli ito. <laughs> Bata si Arlene nahuli. Yan guys, umuwi na sila. Ngayon ay maglilinis naman po kami. Mm-hmm. May matamis, mayroong hindi. Ito yata hindi. Merienda muna tayo guys. Hmm? Upo muna tayo guys sa labas bago natin iligpit mga upuan at saka yung big umbrella. Ha? Nangingilala pa eh. Bago lumapit.
Kain tayo guys ng ano, yogurt.
Yogurt?
Yogurt.
Hmm, tumbling.
Hmm?
The young man and his single mother went to pick.
Gilbert. Gilbert. Ha? Ano ko galit? Wala na sila. Yan yung kinakain ng asawa niya dati.
Tumutubo talaga yan dyan talaga yan? O tinanim nila yung mustasa.
Hmm. Lumalaki.
Yan, ang dami naman nila dyan sa singit-singit ng